Hindi po, kasi uh, malalaman naman natin na itong ganitong tensyon ay walang ganitong tensyon ng panahon ni Presidente Duterte.
Mm.
Kung meron man, panandalian lang, no, at maagang naresolba at bumalik yung uh, tahimik na relasyon.
Mhm.
Kung hindi man tayo maging B F F, at least tahimik ang relasyon natin. So kung kayo, bahala kayo magdesisyon. Gusto niyo ba itong ganitong uh, pagsasama ng China at Pilipinas na kulang na lang ay magputukan? O gusto niyo bang matahimik na samahan, miski hindi tayo B F F, na isinusulong yung mga bagay-bagay na pwedeng isulong gaya ng kalakalan at yung uh, pamumuhunan. Uh, Ina, no, makikita natin sa datos mismo na dahil nga naging uh, tahimik ang samahan, kung hindi man B F F ang relasyon natin noong mga panahon na yon, eh napakalaki ng taas ng mga proyekto na nabigay ng China, uh, resulta ng uh, tahimik na pagsamahan ng Pilipinas at ng China, no?
Mhm.
At napakalakas din yung pagtaas ng ating uh, uh, pangangalakal, no? Eh, kung maaalala mo, nung panahon ni Aquino na nangyari yung Scarborough Shoal, eh, pinagbawal pa nila ang pagpasok ng saging at ng pinya, no? So sa tingin ko, sa relasyon ngayon ng Pilipinas, malapit nang dumating ang punto na merong mga produkto tayo na hindi na papapasukin ng China.
Mhm.
So sa mga naniniwala na ganitong uh, mapayapang relasyon ay katrayduran, sige po, makukuha niyo ang gusto ninyo, makikita niyo po kung ano mangyari sa ating ekonomiya.
Hmm.
Malapit na po yan. Abangan niyo na po yan.
Hmm, naku.
Yan naman ang gusto ninyo.